Be.
Wag na, ito.
Pabango.
Pabango.
Oo.
Sige po. Okay lang.
Oh, yan.
Wala ka pang pangkilay,
Okay na yan. Pabango
Okay lang.
madam.
na lang.
Pang kilay. Hindi ko na kailangan magkilay.
Wag na,
Hindi, pang ganito lang siya. Pang...
Ha?
te. Te.
Eto,
Wala kaming budget, te.
Ay, wag na kilay.
Hindi.
Yan. Okay na?
Okay na.
Okay na. Ano na lang?
Wala.
Okay. Marky. 3K. 3K.
Wala ka.
Ikaw na magbayad, be. Uwi na kami.
Paano to?
<laughs>
Ano na?
Yan. Nasa Watson kami at bibili si Marky ng pampa beautiful. Pampa beauty. Oh. Sige na, Marky. Baba na. June, ikaw hindi kasama? Samahan mo kami. Oh, dandahan. Maumpog kayo. Melody, dito ka lang. Oo, wala namang pampaganda dun sa'yo eh. Ha? Bibili lang kami. Wait lang. Marky, isa-isa lang ha.
Okay, isa.
Wala tayong money.
Ate, ano mo yung
Be, ba't may ganyan ka, be?
hindi siya libre.
Ay, may bayad daw yan? <laughs> Ang laki ng kinuha mo, konti lang naman kukunin mo. Anong eyeshadow yan, Marky?
Ito sa
<laughs> Ewan ko sa'yo, Marky. Ang laki mong tao, magaganyan ka. Ang paganda, no? <laughs> Marky,
4, 6.
ano po?
tama na yun, madami na.
Isa-isa lang, di ba, kuya? Ano?
Medyo dark na ng konti.
<laughs>
Okay lang.
Oh, yan, okay na yan.
Wala ka pang pangkilay,
Pabango
Okay lang.
madam.
na lang.
Pang kilay. Hindi ko na kailangan magkilay.
Wag na,
Hindi, pang ganito lang siya. Pang...
Ha?
te. Te, wala kaming budget, te.
Eto,
Ay, wag na kilay.
Hindi, para lang makita mo.
Oo. Ah, lalagyan ka lang.
Mas maganda kasi pag may kilay ka.
Meron naman siyang pangkilay doon.
Mas ano yung kilay mo.
Diba?
Walang free.
Tara na, Marky.
Dami aray ko.
Tignan mo yung kilay mo, mas maganda.
<laughs> Pabango na lang, be.
Tingnan ko. Wag na, ito.
Pabango.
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 Oo.
Sige po.
Tingnan ko. Dami mong binili, ah.
Tingnan mo, oh.
Wala ka pang pangkilay, madam.
Ang laki ng bag mo, ah. <laughs> Tara doon tayo sa pabango. Okay na to, te.
Okay lang po.
Oo.
Eto pabango, madam. Mas mabango. Halika, pabango.
Ah, magpapabango pa. Bibigyan ka niya ng mahal, Marky. <laughs>
Mahal, sakto lang.
Ayun oh, yung pabango ko lang, ganyan.
Yung ito na lang.
Yan, yan,
Yan.
Wala yung sabi ko kanina.
yan, yan.
Taray ni Marky, namili. Yan. Okay na?
Okay na.
Okay na. Ano na lang? Okay na yan.
Wala na.
O,
Body wash.
Okay na po to.
paano mo doon? Tawag doon?
Body wash.
Deo.
Kuya, body wash.
Ano mo na doon tang ano? May mga body wash tayo doon.
Well, safe word mo.
Pa-price mo na. <laughs> Marky, 3K. 3K.
3K. Wala ka.
Ikaw na magbayad, be. Uwi na kami.
Paano to?
<laughs> <laughs> Wait lang, tanong.
Ano naman?
Tingnan natin no, kung magkano. Ang ganda ng outfit oh. Tapos mamaya naka-lipstick na. Happy ka ba? Oh, yan. Wag nang, ano ah. Wag nang laging mainit ulo ha.
Hindi na pang kilay, madam.
Hindi na pa ako.
Sama mo na din.
<laughs> Sinama na, pati pang kilay. <laughs> Magkano po yung ano niya? Ang laki nun. <coughs>
May Watson's Club po kayo.
Grabe ang mahal nung kinuha ni Marky, 4,000. Ay! Okay na yun, bigay mo na sa kanya. Yan na lang, sukli, yun. Ay na, be, kunin mo na, be. Andiyan yung pabango niya. Okay, tara na. Salamat po.
Oh, ganito na sukli.
Thank you po.
Ano? Ano, June?
Thank you.
Yung 5K mo, ito na lang sukli.
Ewan ko sa'yo. Nagpasalamat si Marky. Sabi mo, salamat po. Oh, Melody, meron na siya pampaganda. Meron na siya pampaganda. Oh, diyan ka na?
Ang sakit. Dito na ako.
Sige, check mo.
Malapit talaga ako.
Malupit mamili. Mamahalin.
Like,
Okay lang yan, no?
Okay lang.
Ingatan mo yan, ha? Oh. Ingatan mo. <laughs> Mapapasubo kami sa'yo, Marky.
aray ko.
Hindi, pinagbibigay kasi ni ate. Mga pinili niya yung mga ano. Pero maganda naman yung sa mukha. Ano, Marky? Oh. Happy ka na dyan, ha?
Happy na ako.
<coughs> Yung ano pa lang, yung foundation ba yan? 999?
Oo.
Kain tayo sa Mang Inasal.
Wala na. Kinasal na ang ano, uwi natin ito.
Lucky me na to.
<laughs> Lucky me na lang. May ampalaya naman doon, lutuin lang natin.
Lagyan mo na lang ng giniling, kuya, yung ampalaya.
<coughs> Ha?
Lagyan mo ng giniling yung ampalaya.
Giniling? Okay, sige. <laughs> Giniling.
Itlog na lang.
Itlog. Ay, taray. Meron siya ano.
Itlog na lang.
Testingin mo na.
Ah, sige.
Testingin mo na para gumanda ka na.
Testingin ko na nga to.
Oh, di ba? Masaya siya eh. Masaya naman siya. Importante, masaya. Kahit wala na tayong pera, ang importante, masaya.
Masaya.
Di ba, Melody?
Masaya.
Basta yan ang mahalaga, masaya. Kain-kainan mo, Melody, ha?
BYS. Kuya BYS, oh.
BYS yung tatak.
BYS. Oh.
Wow. Quality yan.
Quality.
Oh, ingatan mo, ha. Yung suklay mo, ano, sira na, no?
Si Ron.
Oh, ikaw kasi, sinira mo eh. Bibili lang tayo ng ganun uli. Ha?
So,
Asa na sila? Ayan sa Mercury. Baka iwan mo sila. <laughs> Oh, kain-kainin mo, Melody. Para makabawi, oh.
Ano?
Oh, wala, ay, wala nang laman.
Isang piling.
<laughs> Oh, di ba? Ang importante, happy. Happy lang. Ayan, nagtitesting na Marky. Wow, ganyan pala yun eh. Oh, ang ganda oh. Parang ano, polvo. Ay, ang puti. Ang ganda. Oh, di ba? Kabog. Ang ganda oh. Oh, ikaw, gusto mo rin ganon?
Ganyan na naman ka.
Ha?
Hindi na magbabago yun.
Ano? <laughs> Hindi na daw magbabago. Ewan ko sa'yo, Melody.
Pabango yata eh.
Bahala ka dyan.
Pabango na lang.
Oh.
Hindi sa...
Okay na lang sa pabango na.
Hindi na daw magbabago yung ano.
Kara.
Alin ba hindi magbago yung sa'yo?
Dadadawan tindog.
Ano?
<laughs> Ewan ko.
<laughs> Ewan ko sa'yo.
Matagal ata ito mag-stinting.
Matagal yan mawala.
Oo.
O kahit pawisan ka, hindi siya maano.
Tagal to mag... Ayan, very, very light.
Taray.
Ganyan.
Oh.
Ito na.
Ganda.
Ilaw, ilaw.
Ilawan mo, ilawan.
Ay, ilan?
Tingnan para makita ni ano.
Yung ilaw.
Walang ilaw dito, M. Lagyan mo ang ilaw, M. Yun.
Yan.
Ayun. Oh, di ba? Ba, nagpipinkish na.
Hair.
Oh. Kulang na lang wig.
Wig na lang.
Wig na lang. Anong kulay pa ng wig? Malay mo may magbigay sa atin dito. Oh. Anong kulay?
Ano, color
Violet.
white.
Ay.
White na wig?
Ay, color green.
White or green?
White or green.
Taray, meron pa siya niyan, no?
Oo.
Oh. Basta ingatan lang, ha?
Opo.
Oh, ganda. Yan, para saan yan?
Eto.
Sa ano ba yan? Kilay?
Sa ano?
Sa eyelash? Ganun?
Sa blush.
Akala ko mura lang, 1,000 lang eh. 4,000 plus. <laughs>
Sabi ni pare.
Ay, si ate.
Sabi ni pare.
Ah, mura daw dyan, no?
Ano, mura dyan.
<laughs>
250 plus lang.
Ay, yun pala, 4,000 plus. Yes. Hindi, may iba-iba kasing brand yun.
Oo, iba-iba yung binigay sa kanya.
Doon tayo, inano sa mahal brand.
Mahal yung inabot ni ano eh.
Oo. Ayan nga. Yan pa lang, oh.
BYA.
Yun.
BYS.
Lalo na yung Vice Cosmetic, no?
Oo, Vice Cosmetics. Lalo na.
Mas mahal kaya yun?
Mas mahal. Big ano na to.
Ano, mabango?
Big, oo, big ano.
Ah, yan taray. May ganyan na siya.
Oh, meron na siyang, anong tawag dyan, Marky?
Okay na to sa akin. Ang ganda ko.
Dyan sa ganyan, yung stick.
Ano? Blush oh.
Ah, blush on.
Blush.
Ganda oh.
Plumped brush.
Oh, inggit si Melody.
Ah, niya mali.
Ah, <laughs> inggit ka no.
Sabi niya na.
Gusto mo rin ganyan? Kaso pag magkaroon ka kasi ng ganyan, oo.
Hindi, parang gaganda siya. Babango siya.
Pag nagkaroon ka kasi ng ganyan, baka magkaroon ka na naman ng pangalawang Melo. Baka masundan na naman.
Gaganda ka eh.
Siyempre gaganda ka nun eh. Oh.
Pabango.
Oh.
Kaya.
Pag nagkaroon ka na ng ano, bagong boyfriend, oh, di may bagong Melo na naman.
Ah, hindi masarap.
Oo, kaya okay na yung ganyan, no? Ang ganda naman eh sa Ate Melody, oh. Oh, ganda.
Gusto nga nung mabango eh.
Ha?
Pabango yata.
Ano ba? <laughs> Ewan ko sa'yo. Oh, si Marky tuwang-tuwa, oh. Nag-i-enjoy, oh. Pag okay ka na, bibili tayong ganyan. No? Ang magandang kulay, violet, no?
Violet.
Violet.
Ayan na.
Yan.
Ito naman, pabango naman.
Para pag
Yan, pabango naman, oh.
This is all ikaw naman violet.
Oh. Ba?
BU. Asol, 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 asol.
Spray mo nga. Tingnan ko mabango.
Ay, ay, ay. The open the
Wow.
Oh my God.
Ay. Ay.
Okay na.
Wow, ang bango.
Ano ba? Okay.
Taray. Ba?
bango.
Aba, ba? Ang bango na. Oh.
Okay na.
Oh. Ang bango, Melody. Oh, <laughs> di ba? Ang bango, di ba?
Bango na ni
Ang bango na ni Marky.
yan, ano yan?
Oh.
Eyelash?
Oo, eyelash naman yung iba. Ang bango na niya.
Kailangan ka na
Nainggit si Melody. Ang bango na.
mabalik ka rin yan.
Ha?
Malinis.
Ano?
Malinis na.
Ano?
Tatapon ng basura.
Anong basura? <laughs> Ewan ko sa'yo talaga.
Tulog.
Bahala ka dyan. Ang tagal naman nila. Nakapila ba yun? Nabili pa po sila ng gamot eh. And thank you so much po sa mga nanonood. Oh, sabihin mo, salamat po.
Salamat.
Oh, Marky, magpa-thank you ka.
Thank you po sa mga nanonood.
At salamat po sa laging pagsubaybay. Thank you so much at naway huwag kayo magsawa na sumubaybay sa ating mga angels, sa mga alaga natin. Ano, malaking help po yon yung panonood nyo at di pag-skip ng ads. Thank you so much po at ingat po ang lahat. God bless.